Ayay, ano na naman kayang binabalak ni Paring Hari? Parang ang lalim ng iniisip. Ano kaya? Ano kaya? Parang may masama na namang binabalak itong tao to. Ano kaya?
Today is another day. Pero nagugutom na ako. Ano kayang pwedeng makain ngayon? Ah, alam ko na. May, may itlog doon sa may pugad na hindi na binalikan sa inahing imported at hybrid na manok. So ngayon guys, hindi na to binalikan sa inahing manok. Hindi namin talaga namalayan. Isang araw at isang gabi, hindi niya binalikan. So niluluto ko na lang. Itong unang binuksan ko guys ay isa ng balot. Ang sayang talaga na hindi namin namalayan na imported naman to sana na uh, itlog ng manok. Ang itlog na to guys, pangsabong to talaga. Grabe, ang sayang talaga. So, kakainin ko na lang to ang balot. Ah, siyempre guys, di natin kalimutan ang asin at suka. Ito talaga ang pinaka number one sa balot. Isimulan na natin. Ang sarap. Ang sarap ng balot. Sa totoo guys, ngayon lang ako nakabalik ng kumain ng balot. Parang ilan ng taon. Na nandoon pa ako siguro sa Cebu, nakakain ako muli ng balot. So ngayon guys, ang sarap talaga ng balot. Ang balutin mo ako sa iyong pagmamahal. Yan guys. Tagal guys na hindi na ako nakakain ng balot. Napapakanta tuloy ako sa sobrang sarap ng balot. Ang sarap pala ng itlog sa imported na manok, no? Lalo na ang sabon niya, napakasarap talaga. Wow! Oh lala! Alam ba niyo guys, na ito ang pinakapaborito kong pagkain. Ito ang balot. Lalo na, itlog ito sa imported na manok na pangsabong. Wow! Ang sarap talaga. Wow! Grabe talaga. Wow, ang sarap. Pero guys, hindi ko inaasahan na ito ang nakain ko. Ang baho, bakit ah? Uh, walang hiya, nakain ko pa. Eh. Pero guys, nagpapatuloy pa rin ako kumain ng balot na mamasakal. Ah, siguro, yun lang, mabaho na itlog na balot. Pero, <laughs> uy, ano ba to?
Uy, tingnan nyo, ano yan? Uy, sisiyo na, <laughs> ano naman to? Hindi na to pwedeng kainin. Tingnan nyo, tingnan nyo. Tingnan nyo mabuti guys kung ano to. Kung balot pa ba to, pwede pa ba itong kakainin? <laughs> Tignan nyo guys. Sus guys, ang sayang talaga guys. Sisiyo na sana ito. Ang sayang talaga. Lalaki naman sana na pwedeng pangsabong. Kung alam ko lang sana, sisiyo na ito. Hindi ko talaga ito isasali sa pagluto. Pero guys, nagpatuloy pa rin ako kumain. Pero, ano to? Amoyin natin. Ano to?
哎呦我的妈！No, no, no, no.